Ipinagpaliban ng komite sa Kamara ang kanilang pagdinig ukol sa confidential funds para bigyang daan ang pagharap ni Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng N B I. Ang N B I naman, isa-subpoena rin ang iba pang nasa Zoom meeting kung saan binitawan ng Vice Presidente ang kanyang mga kontrobersyal na pahayag. Saksi si Raffy Tima.
Bukas ang itinakdang petsa ng National Bureau of Investigation para pagpaliwanagin si Vice President Sara Duterte kaugnay ng kanyang mga pahayag laban sa Pangulo, First Lady at House Speaker. Pero sa Zamboanga City kahapon, sinabi ni V P Sara na humiling na siya sa N B I na i-reschedule ito.
Nag-conflict siya sa schedule namin sa hearing ng House of Representatives sa Committee on Good Government. So conflict silang dalawa.
Pero para magbigay daan sa N B I, nagdesisyon ng House Committee on Good Governance and Public Accountability na ipagpaliban ang kanilang pagdinig kaugnay sa confidential funds ng O V P.
Sa ganun ay hindi naman po kami nagagamit bilang excuse para masagot po yung ah, complaint po dito dahil naniniwala po kami ito pong ah, issue sa N B I ay napakahalaga at ah, ito po ay it concerns national security.
Nilinaw rin ng chairman ng komite, hindi nila nilift ang contempt order laban sa Special Disbursement Officer ng O V P na si Gina Acosta. Furlough o pansamantala lamang daw ito gaya ng ibinigay sa tatlo pang opisyal. Ang N B I, wala pa raw natatanggap na abiso mula sa Vice Presidente kung sisipot ito bukas. Kung sakaling hindi.
It will be considered as waiver on her part to explain her side. Kung hindi siya magpunta at uh, ayun nga, nag, nag-cancel na ang ano, uh, kailangan meron siyang magandang dahilan para i-postpone pa namin yung investigation bukas. Ngayon, kung hindi siya magpunta at walang pasabi kahit ano pa man, we will just proceed with our report. Kung ano yung nasa hawak namin mga dokumento, hawak naming ebidensya, we will proceed. We will submit this, uh, uh, the case to the Prosecutor's Office of the D O J.
Binigyan ng subpoena ang bise para sa posibleng reklamo ng grave threats at paglabag sa anti-terror law. Bukod kay V P Sara, may iba pang isasubpoena ang N B I kabilang ang mga ibang kasama sa Zoom meeting kung saan sinabi ni V P Sara ang kanyang mga pahayag. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni V P Sara tungkol sa mga pahayag ng House Committee at ng N B I. Nilinaw naman ng isang opisyal ng Department of Justice na walang hakbang para i-designate na terorista si V P Sara.
Hindi naman ho siya kasi dinedesignate as a terrorist. Okay. Wala pong ganyang ginagawa sa Vice Presidente. Huwag ho niyang pangunahan ng gobyerno. Wala pong ganyang ginagawa. Yung act po ng pananakot niya, yun po ang pinananagot siya.
Ang Philippine National Police naman, sinabing handa silang harapin ang planong kontra-demanda ng bise kasunod ng nangyaring komosyon noong Sabado sa paglilipat sa kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez.
Karapatan naman po nila yon, haharapin ng P N P. Iintayin po natin yung uh, uh, official copy po nitong mga kasong isinampa po natin, uh, nila laban sa ating kapulisan. Naniniwala po tayo na yung mga naging action po ng ating kapulisan na nung nakaraang Sabado to ay uh, ito ay bilang pagtugon na rin po sa pakiusap at request po ng House of Representatives at wala po tayong uh, violate na anumang batas.
Ngayong araw, nagtungo sa Pangasinan si V P Sara kung saan namahagi ang kanilang tanggapan ng gift packs bilang bahagi ng kanilang anibersaryo. Doon nanawagan si Duterte na maging mapanuri ang bawat botante at huwag magpapadala sa pangako ng mga politiko sa nalalapit na twenty twenty-five midterm elections.
Hindi tayo dapat nagpapadala sa pagbili ng boto. Ngayon po, legal na ang pagbili ng boto. Tinatago sa pangalang AKAP, tinatago sa pangalang A I C S, tinatago sa pangalang Tupad. At yon, ginagamit ng mga politiko para ibigay sa mga supporters nila.
Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong Saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.